Yon, what's up mga kachabi? So samahan nyo ako ngayon, magluluto tayo ng inihaw na baboy at ensaladang talong. So para sa inyo, pag nag-iihaw ba kayo ng baboy, ano ba gusto nyo dito? Yung minamarinate ba sa toyo, sa suka, sa kalamansi, asin, o kung ano man panimpla? Ako kasi pag nag-iihaw ng baboy, ang gusto ko yung inihaw, ah, nilagyan lang ng asin at paminta para lumabas yung tunay at natural na lasa ng baboy. So dito, yung baboy na yan, minarinate ko yung sa asin at paminta sa loob ng twenty-four hours para kapit na kapit yung lasa ng asin at paminta sa baboy. Hmm. Ito pa lang, iniihaw ko pa lang, parang napakasarap na. Mm, nakakatakam, nakakatakam, nakakatakam. So dito mga kachabi, malapit na tayong matapos sa ating pag-iihaw. Ah, pagkatapos ng ating ihawin yan, atin na siyang gugupitin. Ayan, kita nyo. Yun yung mga kachabi, oh, parang napakasarap, napakaganda ng ating pagkakaihaw. So saglit ko lang inihaw yan, hindi ko siya inihaw ng matagal para hindi mawala yung mga juices niya. Kita nyo, napakasarap. So dito, gagawa na tayo ng ensaladang talong natin. So una, hiwain lang natin yung mga kamatis, sibuyas, tsaka yung talong. So ayan, tilar-, tilarin natin lahat.
Tignan nyo naman, no? Sariwang-sariwa. Ganda. So ayan, sa pagbabalat naman ng talong, pag may naiwan mga konting i-, uh, mga sunog na parte, huwag nyo nang tanggalin kasi yun ay magbibigay lasa sa ating ensaladang talong din yan. So pag may naiwan na konting mga sunog-sunog na balat, huwag nyo na siyang tanggalin. Hayaan nyo lang siya. Sama nyo siya. Ayan, pagkatapos nating, uh, tilad-tilarin yung mga sibuyas, kamatis, talong, tinimplahan ko lang to ng mga pampalasa, asin, paminta, uh, Knorr seasoning, tsaka konting patis. Tsaka syempre, yung ini-endorso ni Ninong Ry. Alam nyo na yan. Baka naman, Knorr chicken powder. So bago matapos ang lahat, bago natin tikman, bigyan na natin ng isang maikling montage yan!
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.